Hi. Amo.
Sipag mo ah.
Amo di. Pagkatapos,
Amo yan. Labandero. Huwag ka na maligo para wala kang labahin.
labandero. Kalo. Yogo. <laughs>
<laughs> No. Dami?
Dami. Yan. Ito guys, pagkatapos ng gala, dito naman tayo maglalaba. Ang dami ng labahin. Isang linggong labada. Kusot dito. Kusot. Tapos mamaya naman
Anong mamaya? Anong gagawin mamaya?
siyempre magbabalnaw. <laughs> Labandero tayo ngayon. Saan kaya si Agum? Ako ang pwede maglalaba si Agum.
Magluluto ako, no?
Oh, luluto ba? Ay, dapat lang.
Oo, mag-iinin lang ako ng kanin.
Dapat lang, mamaya gutom na ako pagkatapos ko nito maglaba. Kaya dapat,
Ayusin mo paglaba, ah. Kusutin mo ng mabuti.
siyempre. Okay, tama na, binabaliktad ko pa yan.
Excuse me, busog ako, guys.
<laughs> Isang linggong labada.
Sibuyas, kamatis. Libre lang yung tubig namin, no?
Magbubomba na lang.
Okay na to.
Ayun.
Bye.
Bye-bye.